Bagay po kayo. BarbieImperial, Flinex ang jowa. Tila tinuldukan na ni kapamilya actress Barbie Imperial ang tanong ng maraming netizens kung sino nga ba talaga ang jowa niya. Sa latest Facebook post ni Barbie kamakailan, matutunghayan sa video na ibinahagi niya kung sino ang maswerteng lalaking kasama niya. Jowa reveal, saad ni Barbie sa caption ng post. Umani tuloy ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen ang nasabing video. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Bagay po kayo. Dapat with kiss po idol. Minor moments. Sana all. Ang cute nam ng boyfriend mo. So wala na talaga tayo. Salamat naman at least naging totoo ka. Wag na wag ka nang papakita sa akin. Pinagpalat mo sana ako, Jane. Wag mo kaming niloloko. Child abuse kay John Lods. Naul dapat with kiss para maniwala kami. Pero syempre, siguradong bar one lang ito ni na Barbie at BabyGiant. Matatandaan kasing pareho silang bahagi ng primetime series na FPJ's Letter Batang Quiapo. Sa kasalukuyan, nauugnay si Barbie sa kapamilya actor na si Richard Gutierrez bagamat wala pa naman silang kinukumpirma tungkol sa real score nilang dalawa.